Hello mga bes, eto na nga at pupunta na nga kami ng bayan at tingnan nyo naman ang ngiti ng aking anak dyan. Kasama ko nga pala yung napakalikot na bata na yan at bibili nga po kami ng aircon ngayon. At bago nga kami pumunta doon sa bibilhan namin ng aircon, may dinaanan pa kami mga bes. Kaya naman talaga naman ako talaga ay mahaba dapat ang pasensya dahil talaga naman ang anak ko na ito ay napakalikot mga bes. At ayan na nga mga bes, nasa daan na kami. Wala po kasi mag-aalaga sa anak ko kaya naman sinama ko na kahit naman namang likot at talaga naman eto na nga mga bes, malapit na kami. At dito nga pala kami bibili mga bes. Ayan na, napakalapit na po at talaga namang ayaw bumaba ng anak ko sa tricycle kaya naman pinabantayan ko na lang dun sa aking driver at sa mga staff dito. At wala na ngang kuskus balungos mga bes dahil nandito na ako sa loob ng appliances at talaga namang nandito na tayo para bumili ng aircon.
At eto na nga mga bes, ang napili namin at ayan na nga, tinetesting nga nila kung okay at talaga namang napakalamig mga bes. Yan nga po sana ay i-deliver pa dun sa pupuntahan namin. Kaso ang delivery fee po ay 250 kaya naman nag-arimuhan ang person at ako na po ang nag-deliver at talaga namang papunta na tayo dun mga bes at napakalapit lang naman.
At
Baka ang isipin nyo mga bes ay sa akin itong aircon ay sa kapatid ko po ito at nakiusap lang siya sa akin kaya naman papunta na tayo dun sa bago niyang apartment at dun nga po ito itatakid at ito na nga, andito na tayo mga bes.
at
Dahil wala pa nga po ang aking kapatid dito at nasa Hong Kong pa sila at ayan na nga, inaayos na lahat-lahat po dito sa apartment para pag uwi nila ay okay na. At magki-quick tour ako dito sa kanyang bagong apartment at ayan na nga, papasok na ako mga bes. Bali may unang kwarto po dito sa bungad, then may isa pa pong kwarto doon. Sa kabila ito po ang kusina at ito po ang mas malaking kwarto. Ang katapat po pala niyan ay CR.
at.
Ito na nga mga bes ang CR at medyo malawak din kaya all goods talaga. At ayan na nga mga bes, tingnan nyo naman at happy happy dyan ang person dahil maayos at maganda ang malilipatan ng aking kapatid. Yun lang mga bes ang aking mini vlog for today. Thank you for watching. Bye!